Ayun mga kapots, punta tayo sa Berna Beach Resort. May kausap po kanina dito mga kapots. Bisita rin po siya. Pero vlogger din po siya, vlogger. Bagong vlogger lang po. Ayan, punta natin sa loob. Ayan. Ayan, dito. Yun. Mga kapots, ito po yung sinasabi sa inyo, nakakausap po kanina.
Hello guys.
Yan, bibili po siya ng pangihaw, yung salmon ko po. Vlogger din po siya, si Sir Roland Boy.
Roland's Boy TV.
Roland's Boy TV, yan. Tapos pinakita ko sa kanya yung isda ko. Mukhang nagustuhan niya. Pero sir, sino po mag-ihaw?
Di, si ano na lang.
Ay, yung tao po dito.
Oo, dito.
Ayun. Mga boss, kikilihin po natin. Eh, hindi ko na papapakita sa inyo. Gawa nang wala po akong kasama. Tagahawak ng aking camera. Yan, papakita ko sa inyo mamaya. Update ko po kayo ulit. Kasi ito na po yung isda. Kinuha po na siya 2 kilo. Yan, ayan po sila. Yan, sila po mag-asawa. Sir, taga saan po kayo, sir?
Santa Rosa, Laguna.
Yun. Kaya kapira tayo. Wala itong sounds mamaya, sir.
Di, ano mo lang yun. Para
Sir, linisin ko lang po. Basta lang po lang ako sa dagat. Linisin mo natin. Yun mga kabos, uwi muna tayo. Tayo muna magkape. Ayan. Pero bago tayo bumalik dito, ayan, mga kapatid, kasi pasulpot-sulpot pa lang ang bisita. Ilan-ilan pa lang. Mamaya babalik ulit tayo dito. Pero nakakabenta ko ng 2 piraso. Kung sa Berna Beach Resort. Bumili po sa akin, vlogger din si, ano, si pangalan niyan, si Roland's Boys TV. Yan. Shoutout nga pala sa bumili sa akin. At maraming salamat sa bumili sa akin ng isda. Taga, ano po siya, taga Laguna. Santa Rosa, Laguna. Yan. Medyo malakas na hangin ngayon, no? Kaya siguro konti lumaot. Ito mga kapatid, pakita ko sa inyo ang dagat. Yan, mga kapatid. Magandang dagat ngayon mga kapatid. Kung makikita po niyo, maganda. Kalma, kalmado ang tubig dito. Pero pagdating sa laot yung malakas yan. Kasi pag itong amihan, taga malakas sa laot yan. May lumalaot na, siguro dyan lang sa gilid yan. Hindi lalayo. Ayan, kung makikita niyo mga kapatid, oh, ito yung mga resort, wala pang bisita. Meron man, pasulpot-sulpot. Puti nakachamba ako din sana sa Berna Beach. May guest na bumili sa akin. Ayan, hindi naman ako na zero ngayong araw na to. Pero mamaya babalik po ulit tayo. Kape muna, kape. Ayun mga kapots, nandito na ulit ako sa bahay mga kapots, nagkape na po ako. Ubusin ko lang po itong kape, tapos balik na po ulit ako sa resort. Ayan, ito po siya. Ayan. O, konti na mga kapots. Oh. Konti na. Pag naubos ng kape ko, balik tinda na po ulit ako. Ay, si Commander nasa loob ng kwarto. Kaya mga kapots, abangan na po niyo ulit. Sana makaubos na itong araw na ito para bukas bago ulit. Kaya mga kapots, samahan po niyo ulit ako.
Kaya mga kabotos, nandito na tayo ngayon sa beach. Nagtitinda na tayo ulit. Yan. Sana may mga bago nating ulit na bisita para makabenta tayo. Sobrang init na mga kabotos. Oh. Kita-kita na yung araw. Yan. Nakipaglaban naman tayo sa initan. Kasi ito talagang buhay mga kabotos. Ito talaga yung aking hanap buhay dito sa amin. Magtinda sa mga beach, sa mga resort. Patsambahan. Pag ito kasing madalang ang bisita, talaga patsambahan lang talaga. Pero pag marami namang bisita, kahit paano, minsan maaga makaubos, minsan kahit maraming bisita, hapon na rin nakakaubos. Kaya paswertehan lang mga kabotots. Yan. Pero sana makaubos tayong araw na to para bukas, panibago ulit. Kaya mga kabotots, abang-abang na lang po ulit. Maganda talaga ng dagat, oh. Kaya alam, malakas ang hangin. Amihan na kasi, amihan season. Pero malapit na kumalma yan. Mga sa susunod na buwan, baka kalmada na yan. Habagat naman ang papalit. Pero mahina siya. Nakakalma na yan. Pag kumalma, marami na lalaot na yun. Sana, abangan lang po nyo. Sana makaubos tayo. So mga boss, uwi na tayo. Sobrang init na. Kasi mag alas 12 na dito. Kain muna tayo. Tapos mamaya tayo bumalik namin hapon ulit. Kaya nakabenta ako kanina. Isa. Kanina, umaga, dalawa. Tapos yung pangatlong benta ko, yung isa ulit, bali tatlo na nabebentahan ko. Yung huling benta ko, kasi nakalive ako kanina yun eh. Nandun ako sa Bernabe, nakalive ako. Nilive ko yung paninda ko. So, nabentahan ako dun ng isang piraso. Kaya nangyari, ano lang, dalawa na lang isda ko. Kaya maabot to sa uwi muna tayo para kumain. Pahinga muna ng konti. Tapos mamaya hapon, balik na tayo ulit doon. Sana dito lang po, bye-bye na lang, bye-bye. Yan. Sana maubos sa mamaya hapon para bukas, bago ulit. Nandito lang. Thank you, thank you so much sa inyo lahat dyan.